Oo nga, no?
Hindi kita tulungan eh.
Ano, no?
Huwag mo itutok. Tutok ka ng tut. Layo mo! Huwag na, ilayo mo nga eh. Huwag mo ilapit.
Ay, ayos! Na.
Tutok mo sa kanya, ma. Pa-flashlightan ko yung mukha niya. Titingnan nga natin kung may nagbabago sa pagkatao mo.
Kita yung ano.
Oo!
Daming force,
Ay, putang. Tanga to eh.
Tingnan mo, wala kang kwentang helper.
Ano na helper? Ako pa naging helper. Ano? Ako nga nagbuo lahat yan. So, eh, alam mo yung buo niya, hirap na hirap ng gagawin ko.
Okay, ikaw, buo.
Ako na nga, tanga eh.
<laughs>
Okay yun. Solid yung katangahan mo, utol.
Sabi niya kasi daliri mo eh.
<laughs> Tangina yan. Baka mo ah.
Okay.
Oh. Layo mo.
Hindi camera din.
Ano yan oh?
O, di ba? Pat ang inang yan, puro utos.
Hindi yan, yung screw. Ay, high blood mo ako, ma.
Ayan, dumadami lalo pimples mo.
Huwag pansinin, pinapansin mo, kaya dumadami. Pag kuminis konti, papansinin nyo. Putang ina yan.
Malalaos ka pag nakaminis ka, tangin.
Putang ina.
Ayun nga yung papasikat sa'yo eh.
Nai-distract ako eh. Huwag mo itutok nga sa akin.
Hindi nga nakatutok, naka-flash lang yan.
Oo, ma, tuturuan kita.
Hindi.
Mali yung diskarte mo eh. Ganito yan eh.
O, sige nga.
Ito ah.
O.
Tangina, tanga ka eh. Hindi naman yan yung ano, Ang kulit, putang.
Bobo, yan yan. Walo yan oh. Walo yan eh. Tanga ka ba?
Kulit mo. Putang ina, hindi nga kasya eh.
Pagkasyahin mo, kaya nga may ano eh. Oh.
Ayan oh.
O sige, ilan yan? Apat lang yan.
Natin natin ah. Oh.
Oh. Oh, sige.
Tangina, Oma, paano magkakasya yan? Ha? Ha? Nagigigil ako.
Ayan.
Tanga mo eh.
I-shoot mo na lang sa pimples mo para mabarado na.
Yan na yan oh. Tangina. Yan oh.
Oh, sige. Asan, san yung iba gagamitin?
Maniwala ka muna sa akin. Maniwala ka sa nakakataas sa'yo. Tangina.
Maniwala ka muna bago ako sumuway, no?
Ayaw mo na sumunod, sumusuway ka kagad eh.
Diba?
Ina.
Hawak ko na kasi inahawakan mo pa. Tanggalin mo kamay mo.
Oh, sige ah, oh. Okay, ina, tanga. Ang likot mo, ma. Kung bata ka, pre, nakotongan na kita eh. Nakatatlong kotong na ako. <laughs>
Paano yung kotong? Ganto, ganto.
Oh, Goku. Pag natongan kita, gago, iyak ka.
Lulubog ka sa lupa, no?
Ina, ano kasing klaseng daliri ito? Ito, ang lalaki.
I-shoot mo muna.
Ayan, oh.
Putang ina yan.
Ayan, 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 ayan. Usap na ako, ma. Tagit nga, sagit nga. Putang ina, hindi ka. Titingnan ko nga kung kasya.
Kinang ina.
Ang ina, math problem to ah. Hindi kasya to, ma. Tangina, hindi yata to yung para dyan.
Yan nga yan. Oh, di ba?
Yan nga yan, oh.
Gago, hindi yan, oma.
Yan nga kasi nga i-screw mo eh. Sabi mo, mama.
Umuutusan, oma. Hindi ako, ano, huwag mo batahin, ha. Sana, bisit na bisit na ako sa'yo eh.
Mama, natulog yung ano.
Ano yan?
Yung nana.
Sinisipon na nga ako, oma eh.
Alam pa kayo nagagawa? Kakaano?
Hindi nga eh. Ang hirap na ito eh.
Hindi, kulang na sa ano, Jay.
Ano ba sabi mo madali lang?
Ha?
Kulang na sa shake hands eh.
Sa? <laughs>
Shake hands.
Ako na nga.
Oo, ma. Kupal ka na.
Sabi mo madali lang yan din.
Madali lang ha. Pero, i-screw yung mahirap.
Dali lang sa shake hands yan, Jay.
Tulad nito, tanga-tanga to. Gagawin niya.
Tingnan mo.
<laughs> Nagmamarunong, <laughs> hindi na pala kaya. Oh, kailangan na ako niyan.
Wala na ba?
Tulungan mo ko, siya. Tulungan mo ko. Ah, siya.
Sino tanga? Payag ka na din.
Oo.
Tang ina yun. Ay, yung tanga. Lagi nga nakatawag yung pa akin yun.
Wah.
Pangalan ko yun eh.
Oh.
Ay, ano mo kaya pag nagko-concentrate lalo pumapangit.
Tanga.
Wait lang kasi, putang ina kasi.
Ano, kagabi nga.
Jay, buhay mo, Jay, oh. Buhay mo.
Tangina.
Awa mo maigi.
Ayun na, mama.
Putang ina, tabingi kasi yung mukha eh.
Ano nito? Ba naka-stroke? Gago ka ba?
Yung mukha ng lasing.
Tangina, mas masushoot pa ng mga babae yan eh, oh.
Ayun na, oma. Nagalit na, magalit ka na, oma. <laughs> Nagalit ka na. Nagagalit na, nagalit na.
Nagalit si baby.
Dinidinan na, oh.
Nagalit si baby.
Hindi ka siya talaga, oma.
Ah, siya yan. Virgin lang.
Ah, virgin lang siya.
Oo.
Oo nga, no?
Kwento ka na lang muna about sa buhay-buhay.
Ano mo kasi, yung ano. <laughs> Tangina, nagkwento bigla na.
Seryoso?
Oo, sabi ka. Ano mo kasi noon? <laughs>
Parang barbero, Jay, no?
Ano, ma? Kabit na, di ba?
Galing mo!
O, tangina.
Tangina, dat sa'yo, pira lang bayad eh.
Wala kang kwenta kasi.
<laughs> Tangina.
Ito lang ba yun eh?
Solid ka. <laughs> Solid ka. Solid ka. Lakas mo.
Uy, galing mo.
Putang. Ina mo ka.
Putang ina, ayaw yata.
Ay, putang ina, sakit. Huwag ka mamitik. Sarap mo kotongan eh, no? Nakita mo to? Pakotong to sa'yo eh. <laughs> Tangina yan.
Inang tao to, walang kwenta oh. Hawakan mo kasi pangat.
Ayan nga, pangat nga. Ano bang pangat gusto mo?
Tingnan yan yun.
Tangina, pangat na yun eh.
Nawa mo, patanga eh. Hindi pangat eh.
Putang ina.
Good mo na si Pungo, G. Isip na ako.
Gago ka ba?
Eh, parang kambing si Kiki, no pagbaba yung tenga to.
Muna ko. Ayaw pa nga pautos. Ayaw mo batain, ha?
Ano yung
Kung di ko pa iiyak, umiyak ka lang, kaya na, ano, naawa ko eh. Ay, putang na, diri. Putang ina niya.
<laughs> Wala yan, scripted yan.
Scripted yan.
<laughs> Acting ah.
Putang ina mo. Ha?
Bakit?
Nangungulangot, gago. Pinahid sa ano, sa bakal.
Sa bakal.
Sa kamay yan, may hide ko.
Ah, sa kamay ba? Kala ko sa bakal.
Hindi kayo.
Ano mo, sumuha ka. Scroll ko yung mukha mo.
Tanga ka eh. Kanina pre, sobrang tanga mo, no? Biglang sabi mo, pre, ito nga dito pre, di ko alam to eh.
Bakit?
Ngayon,
Ayaw ko na, nagtampo na ako.
Dalawa na tayo.
naawa ako sa'yo eh, naawa ako sa'yo. Tangina, nakakaawa to si Oma.
Bakit?
Ikaw video doon, oh.
Nakakaano to? Nakakaawa. Tulungan ko nga. Nung tutulungan kita ako, nag-isip lahat, diba? Binuo ko eh. Walang ginawa doon. Nakatayo, nakaupo ko lang eh, nanonood.
Ang ina mo.
Naalala mo yun kanina?
Ako sabi mo, baklasin natin ngayon.
Oo.
Binuo mo.
Oo, kasi alam mo na eh. Yumabang ka na ngayon eh. Putang ina yan. Ibinuo mo na yung likod.
Gala sa mga walang liig.
Tapos na yan, tapos na.
Tapos na yan.
Ina mo, huwag kang magulo, Peter, ha. Papakain kita kay Doc.
Tangin ang gawa yan.
Yung si Rani ko, putang.
Wait nga, botang na, pwede pala higain eh. Tanga mo.
Pwede yan, kanina pa yun eh. <laughs> Tapos ka na eh. <laughs> Tapos ka na eh. Puta, tsaka mo naisipan.
Tapos ka na.
Talino mo ah. Puta.
Tapos ka na, Oma.
Galing ah.
Tayo po, di pala tayo.
Oo. Nang yan, dalawa na kayo dyan eh. Hirap pa kayo.
Utang ina mo, nakikita mo na, hindi mo patanggalin.
Gago rin to eh.
Tanggalin ko liig mo eh.
Oo.
Bad trip yan, bad trip yan, bad trip yan.
Bad trip yan, Jay.
Huwag paluin.
Ngayon ko dyan, Jay.
Ano to, pinapalo eh. Gago to eh.
Oma, gusto mo mga pares?
Ha?
Pares mo.
Ayokong pares.
Sarap na na.
Oma, nakadami kong kanin ganyan. Kala ba diet ka?
Ano dami kanin?
Kita ko ah.
Isang kanin lang yun ah.
<laughs> Kita kita, gabundok ah.
Ano kabundok? Gago.
Gigil na gigil, oh.
Ina mo, huwag kang magulo. Nahirapan na ako dito.
Gigil na gigil, eh, oh. Yo.
Gusto mo, patay ikaw, pahirapan ko, hayop ka.
Gigil na gigil, ah. Hinga ng face.
Ano na, mukha pa lang niya. Alam ng talamtanga na eh, no? Tanga.
Ito yung mukha mo pa lang, alam mo yung stress na yun. Oh.
Putang kupal.
Ito yung mukha na ano.
Kanina pa kayo doon, hindi niyo pa nakakabit.
Hindi, malapit na te.
Tanga, tanga na to. Ayaw pa ano yun eh. Ayaw pa patulungin eh.
<laughs> Utang ina, pinapasa mo nga sa akin, hayop ka.
<laughs> Tanga, no? <laughs>
Ang ina mo, ayaw mo nga tumulong kanina, narinig ko ka. May chichirya sa taas, di.
Ha?
Ha?
Ayoko nun.
Oo nga.
Gusto ko ikaw kukuha.
Hindi masarap yung pag ikaw kumuha, no?
<laughs> Oo.
Kailangan siya.
Oo.
Huwag ka na, huwag ka na kumain, lumamon ka lang kay Gago ka, pangit ng twist.
Ito ka na daw kanton, Jay.
Ina mo, pati ako inuuto mo, ayos ka. Nauuto ko si Henry, pero huwag naman ako.
Na, Oma.
Wala sa GC, ah.
Tangina.
Tangin.
Ano, ma?
Okay na?
Galing mo.
Parang, galing ah. Ang talino mo dyan ah. Tama na. <laughs> Ano to? Mahal ko pa lang ka.
Ang ina, 20 minutes sa isang, ano?
Tangina yung tanga, tanga niya eh. Tangina niya, dali-dali lang eh.
O sige, ikaw naman magbuo ng isa. Kung madali.
Ayoko lang yan.
Sige.
Mamaya, pag nahirapan ka na.
Okay lang ina mo.
Ano mo? Tangina, ang hirap na to ah. Tama, problem to, Oma.
Pasok mo. Tang ina ngayon, sinisira.
Hindi ko sinisira, Oma.
Ang tagal mo.
Gago. Baklasin mo na natin to.
Isa mo na.
Gago, mahirapan tayo lalo dyan.
Ano may, ang hirap.
Ay, putang ina, hindi pwede baklasin.
Ay puta, inang yan dito dapat dadaan sa likod.
Hindi siya pwede baklasin dahil ano.
Bakit?
Ito, mawala na ng pagkakabitan.
Oo. Oh, tanga ka eh.
Oo. Ah. Putang ina mo. Kalabaw.
Tanga mo ah. Putang inang yan. Tanga eh.
Unahin mo muna to, ha? Ha, oh. Gets mo?
Eh, ganun mo nga muna. Okay lang na ka.
Ayun na yung pinto.
Oo.
Oh.
Oh. Okay, baba. I-shoot mo to. Yan.
Hindi nga ma-shoot eh.
I-shoot mo nga eh.
Oh.
Okay, tulak mo. Sige pa.
Diba? Oh, diba? Talino mo eh.
Hindi na, wala kwenta yung helper ko.
Sensya ka na.
Putang ina helper to. Dapat sa kwenta lang isang araw dito eh.
Tanga. Ikaw na nga tinutulungan, ikaw pagalit.
Thank you ah.
Ayun na, ayun na, ayun na. Oh.
Tinang na.
Tulak mo palabas.
Yan.
Balik, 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 balik. Tulak pala. Ya, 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 ya. Tulak, tulak. Sige, tulak.
Tang ina mo, dati ka bang tulak?
Ayun na. Tulak mo nga. Yung baba. Yan, oo, oo, tama na.
Tang ina mo.
Sige na. Huwag ka panginaan.
Ang bobo mo!
Ay,
Ay,
Putang na.
kayo bobo.
ginang yan.
Hindi ako tanga. Oh, yan ah.
Bobo lang.
Oh, di ko na gagalawin ha. Tulak mo yung baba. Tulak mo yung baba. Sige. Sige. Okay na ha. Ito muna, unahin mo yung nasa kaliwa.
Hindi nga makit.
Yan, yan.
Wala pa nga yung butas.
Hindi, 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 hindi.
Ya, huwag ka na magulo. Okay lang ina ka. Urat na ako sa'yo.
Ah.
Pumaligot, Jay.
Tangina, maglilikot ba ako? Ano?
Wala naman sa Manila, so naglilikot ka.
Tanga na ito.
Asa yung screw? Stress na ako sa'yo, Jay. Kinang ina mo.
Yan. Walang pwersa dito.
2 very boring minutes later.
Na natapos din.
Na.
Hindi, babaklasin nila. Mali sila ng kamay.
Mali sila eh. Ah, mali.
Tanga eh. Ti!
Tanga kasi ng helper ko eh.
Hirap na hirap na.
Di ba nagbuo niyan, Jay?
Siya.
Wala
Magaling daw siya eh.
Bakit ano mali dyan? Nasaan yung ano?
Ha?
As ba't mali?
May butas dito, tapos ito wala yung baba. Hindi makakabit yung ano, itong pinto. Andito yung butas oh.
Namura niya na matagal isa't isa ngayon na nalaman na mali ginawa.
Tanga yan eh. Kala niya magaling na siya eh. Oh, sino nagkabit na to? Ikaw, di ba?
Ha? Ikaw ah.
<laughs> Sabi gano'n ah. Unang, unang kabit, sabi mo. Ang galing-galing mo ah.
Ay, ikaw yun.
Inang ina ka. Sino tatanggi mo ikaw nagkabit?
So, paano ano mali dyan?
Iikot namin tong sa ilalim.
Inang tanga mo.
Ano ba yun, Jay? Tangina kasi dinidiin mo eh.
Gigil na gigil oh.
Huwag mo idiin, binabaklas mo na. Putak na ka talaga. Wala kang dating.
Hindi mo alam ang lakas mo ah. Oh.
Nabungi na oh.
Sino?
Oy, huwag ka tumawa. <laughs> Huwag ka tumawa. Huwag ka tumawa, Peter. Huwag ka tumawa, Peter. May pustiso ka rin. Huwag ka tumawa.
Isa lang sa akin, isa lang yung Bluetooth ko eh.
Sige, mga kay Bayaw.
Ano yun?
Ang lolo.
Buo yung buo.
Ay, bayaw puta. Di ba?
Ang tangina.
Tanggal.
Lasing. Ginawa mo.
Yun ang sising ako, Jay. Gupin mo na, Jay.
Ha?
Titigawan niya na naman eh.
Wala oh.
Ano yan? Ay, ano pala? Ay, yun ang butas.
Oh, na.
Kaya, ayo, tama nga.
Di ba?
Sa likod niya.
Galing
Galing. Isang legend.
Wala din, inikot lang din.
Tama nga, dito nga.
Ikaw ang kauna-unang Pilipino nakabuo nito.
Ito nga, ito nga yung kailangan.
<laughs> Sobrang galing mo.
Ayusin mo na!
Unang Pilipino nakabuo ng ganito.
Anong pulang araw?
Sana, mga 3 oras pa to eh.
Pagbalik ko, ayos na to.
<laughs> Mamarami pa malito eh.
Pagbalik niyo, malapit na maayos na.
Pre, pre! May tatanong ako sa'yo. Huwag ka muna umiyak, may tatanong lang ako. Huwag muna, teka lang.
Pangyarihan niya. Kailangan ng powers mo.
Ito nga, kinakamay ko lang eh.
Tangina, gago.
Galing mo ah. Akin na!
Wait nga, okay nang ina ka.
Hindi mo kaya ng ganyan eh.
Hindi, hirapan ka na nga eh.
Oh, pwede na pala maging engineer. Pwede ka na maging engineer, pre. Galing mo.
Engineer.